Yeah, yeah, Attorney Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Oh, you're right.
Magandang gabi po sa inyong lahat, mga amigos, mga amigas, sa aking kumpanyeros at kumpanyeras. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po pag-usapan po natin yung uh, pangalawang video ni Zaldy Co na kung saan nagpakita siya ng maraming maleta na allegedly containing twenty-five billion pesos na dineliver sa bahay ng dating Speaker of the House na si Romualdez at uh, sa bahay doon sa Malacanang ng ating uh, Pangulong Ferdinand Marcos uh, Junior Ang tanong ngayon, ilang bilyong piso ang kayang ipasok sa isang maleta? Gaano kabigat ang bigat ng katotohanan kapag ang usapan ay twenty-five billion pesos na di umano'y dinala papunta sa mga, sa mga pinakamataas na opisyal ng ating bansa? Yung isa sa Malacanang, yung isa papunta sa Forbes Park. Sa mundong legal, ang mga bomba na pahayag ay hindi sapat. Kailangan po natin ng patunay. Kailangan po natin ng ebidensya. Ngayon, susuriin po natin yung uh, matapang na pahayag ni uh, dating Congressman Zaldy Co. Excuse, ng uh, Ako Bicol Party List. Na di umano'y naghatid siya ng bilyon-bilyong pisong pera sa tirahan ng Pangulo at ni dating Speaker of the House Martin Romualdez. Medyo mabigat na ako sa yan. So, uh, dahil dyan, gagamitan natin yan, no, ng uh, mata ng uh, batas. Particular na ang uh, rules of uh, evidence under the rules of uh, court upang uh, timbangin yung retrato na yan, no, na nagpapakita ng uh, male-maletang may laman daw pera sa isang uh, hindi naman pina, pinakilala kung saang lugar yon at uh, kaninong garahe yun, no? Uh, at uh, saan papunta yung mga maleta na yan? So, ang tanong dito, sapat na ebidensya na ba yan para magpabaksak ng isang kaso? Kasi doon sa retrato, hindi man lang sinabi, ito, garahe to ni ganito, ito nga, o patunay, no? Uh, ganito yung tiles nila doon sa garahe, yan, uh, magsasabi na may katotohanan yung pahayag. Pero going back, yung uh, pahayag na yan ay tinuturing na testimonial evidence sa ilalim ng ating uh, rules of court, yung mga salaysay na yan. Kaya lang paliwanag natin.
Yung, uh, yung, yung pagpapahayag na yan, no, na ginawa ni Zaldy Co ay uh, tulad ng interview o kaya sa social media o kaya gumawa siya ng recorded video, yan po ay tinuturing sa ilalim ng uh, rules of evidence as uh, hearsay evidence. Sa korte, ang hearsay ay hindi pwedeng tanggapin bilang ebidensya. Inadmissible evidence yan. Kasi wala yang probative value, walang bigat na patunay yan. Dahil hindi ito ginawa sa ilalim ng panunumpa at hindi nasubok sa cross-examination, yung tanungan, yung labanan sa loob ng hukuman. Para maging admissible yan, kinakailangan na personal na humarap si Mister Co sa korte, manumpa at magbigay ng direktang testimonya upang magkaroon ng legal na bigat ang kanyang salaysay. Yung retrato ng mga maleta na naglalaman di umano ng twenty-five billion pesos ay itinuturing na object evidence yan sa rules of court. O kaya pwede ding ituring yan na documentary evidence, ebidensyang dokumentaryo. Para maging kapani-paniwala ang isang retrato sa korte, kailangan niyang dumaan sa tatlong mahalagang pagsusuri. Kasi hindi pe pwedeng uh, basta magpapakita ka lang ng retrato. Eh, dapat may suporta yan. So, kailangan kasi dyan, may direktang kaugnayan ang ebidensya sa kaso. Okay? So, dapat yung retrato relevant. Dahil pinatutunayan nito na nag-exist ang malaking halaga ng pera at mga maleta. Pero hindi sapat yung relevance ng mga retrato na yan. Ito ngayon yung pinakamalaking hamon dyan. Kailangan mong patunayan na totoo yung retrato at uh, walang daya yan. Baka mamaya A I lang yan. Ang dali gumawa ng A I ngayon. Sa cellphone, kayang-kaya yan eh. So pangalawa, meron diyang uh, unknown yung location eh. Kung ang litrato ay kuha sa isang hindi matukoy na lugar, halimbawa warehouse o simpleng uh, kwarto, garahe, no, dapat uh, mapatunayan na yung, yung maleta na yan ay garahe ni Ganere, gani, garahe ni, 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 ni Mister Ko, garahe ni kung sino man yan. At ang mga maleta na yan ay may lamang ng pera. Ngunit hindi nito pinatunayan eh na naihatid ito sa tirahan ng Pangulo o ni Speaker Romualdez. Basta kinunan yung retrato doon sa loob ng garahe. Hindi nito matutugunan ngayon ang mahalagang elemento ng paratang, yung lokasyon ng paghahatid.
Kasi para maging kapani-paniwala yan, no, yung ebidensya na yan, kailangan may sworn witness, yung nanumpa na saksi, na magpapatunay na siya yung kumuha ng retrato or personal niyang nakita na yung mga maleta na yan na may laman na pera ay kinuhanan. Tapos siyempre dapat may tiyak na petsa, hindi tinype mo lang yung petsa, no? At saka yung lugar. At uh, dapat yan, authenticated yan. Dapat yung retrato ay tumpak na representasyon ng mga mela, maleta na dinala sa tirahan ni Martin Romualdez, sa tirahan ni Bongbong Marcos, ni President Bongbong Marcos. So dito, kailangan patunayan kung saan galing ang salapi at sino yung may hawak nito mula sa pinanggalingan hanggang sa sinasabing pinaghatiran. Ang larawang kuha sa hindi kilalang lugar ay nagpaputol doon sa chain of custody. Hindi matitiyak kung ang pera sa litrato ay ang mismong pera na sinasabing natanggap ng mga benepisyaryo. Malabo eh. No, basta nilatag mo lang yung <laughs> maleta mo dyan. Baka mamaya sale yan sa S M ng mga <laughs> maleta. Okay. Yung mga pahayag ni Co na yan, inadmissible evidence yan. Hindi yan pwedeng tanggapin sa korte hanggat hindi niya yan sinasalaysay sa ilalim ng panunumpa sa hukuman. Yung retrato, yung photo evidence, kahit relevant, ang kawalan ng malinaw na lokasyon ng paghahatid. Kunwari, yung nagpapakita ng bahay o ari-arian ng benepisyaryo, ma-describe mo man lamang sana doon sa retrato. Eh kung wala niya, nagpapababa yan ng husto sa probative value, yung bigat ng patunay. Ito ay uh, nagpapakita lamang na hindi nag-exist yung cash. Hindi na ito naihatid sa pinagsasabing address. So, sa madalit salita, walang kwentang ebidensya <laughs> yung pinapakita ni, ni Zaldy Co. Sa kasalukuyan, yung ebidensya na nga yan na presenta niya ay uh, mahihina at uh, malaki ang uh, posibilidad na maging inadmissible sa isang hukuman dahil palpak ang preparasyon. <laughs> So hanggang dito na lamang po. Ito po muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.